Daniel, Kabanatang walo. Nang ikatlong taon ng paghahari ng Haring Belsasar, ang isang pangitain ay napakita sa akin, sa aking si Daniel, pagkatapos noong napakita sa akin ng una. At ako'y may nakita sa pangitain, nangyari nga na nang aking makita, nasa Susan ako sa palasyo, na nasa lalawigan ng Elam. At ako'y minakita sa pangitain, at ako'y nasa tabi ng ilog Ulai. Na magkagayoy itiningin ko ang aking mga mata, at ako'y minakita at narito, tumayo sa harap ng ilog ang isang lalaking tupa na may dalawang sungay, at ang dalawang sungay ay mataas, ngunit ang isa'y lalong mataas kaysa isa, at ang lalong mataas ay tumaas na huli. Aking nakita ang lalaking tupa na nanunudlong sa dakong kalunuran, at sa dakong hilagaan, at sa dakong timugan, at walang hayop na makatayo sa harap niya, ni wala sinuman na makapagligtas mula sa kanyang kamay, kundi kaniyang ginawa ang ayon sa kanyang kalooban at nagmalaking mainam. At habang aking ginugunita, narito, isang kambing na lalaki ay nagmula sa kalunuran sa ibabaw ng buong lupa, at hindi sumayad sa lupa, at ang lalaking kambing ay may nakagitaw na sungay sa pagitan ng kanyang mga mata. At siya'y naparoon sa lalaking tupa na may dalawang sungay na aking nakitang nakatayo sa harap ng ilog. At tinakbo niya siya sa kabangisan ng kanyang kapangyarihan. At aking nakitang siya'y lumapit sa lalaking tupa, at siya'y nakilos ng pagkagalit laban sa kanya, at sinaktan ang tupa at binali ang kanyang dalawang sungay. At ang lalaking tupa ay walang kapangyarihan makatayo sa harap niya, kundi kanyang ibinuwal sa lupa, at kanyang niyapakan siya, at walang makapagligtas sa lalaking tupa mula sa kanyang kamay. At ang lalaking kambing ay nagmalaking mainam, at nang siya'y lumakas, ang malaking sungay ay nabali, at kahalili niya ay lumitaw ang apat na marangal na sungay sa dako ng apat na hangin ng langit. At mula sa isa sa mga yaon ay lumitaw ang isang maliit na sungay na dumakilang totoo sa dakong timugan, at sa dakong silanganan, at sa dakong maluwalhating lupain. At lumaking mainam hanggang sa hukbo sa langit, at ang ilan sa hukbo at sa mga bituin ay iwinaksi sa lupa, at mga niyapakan niyaon.
Oo, nagmalaki hanggang sa prinsipe ng hukbo, at inalis niya sa kanya ang palaging handog na susunugin, at ang dako ng kanyang santuario ay ibinagsak. At ang hukbo ay nabigay sa kanya na kasama ng palaging handog na susunugin dahil sa pagsalansang, at kaniyang iniwaksi ang katotohanan sa lupa, at gumawa ng kanyang maibigan at guminhawa. Nang magkagayoy narinig ko ang isang banal na nagsalita, at ibang banal ay nagsabi sa isang yaon na nagsalita, hanggang kailan magtatagal ang pangitain tungkol sa palaging handog na susunugin at ang pagsalansang na sumisira, upang magbigay ng santuario at ng hukbo upang mayapakan ng paa? At sinabi niya sa akin, hanggang sa dalawang libo at tatlong daan na hapon at umaga, kung magkagayoy malilinis ang santuario. At nangyari nang ako, sa makatuwid bagay akong si Daniel, ay makakita ng pangitain na aking pinagsikapang maunawaan, at narito, nakatayo sa harap ko ang isang kawangis ng isang tao. At narinig ko ang tinig ng isang tao sa pagitan ng mga pangpang ng ulay na tumatawag at nagsasabi, Gabriel, ipaaninaw mo sa taong ito ang pangitain. Sa gayo'y lumapit siya sa kinatatayuan ko, at nang siya'y lumapit, ako'y natakot at napasubasob. Ngunit sinabi niya sa akin, Talastasin mo, o anak ng tao, sapagkat ang pangitain ay ukol sa panahon ng kawakasan. Samantalang siya nga'y nagsasalita sa akin, ako'y nagupiling sa isang mahimbing na pagkakatulog na padapa. Ngunit hinipo niya ako at itinayo ako. At kanyang sinabi, Narito aking ipaaninaw sa iyo kung ano ang mangyayari sa huling panahon ng pagkagalit, sapagkat ukol sa takdang panahon ng kawakasan. Ang lalaking tupa na iyong nakita na may dalawang sungay, ang mga yaon ang mga hari sa Media at Persya. At ang may magaspang na balahibo na lalaking kambing ay siyang hari sa Gresya. At ang malaking sungay na nasa pagitan ng kanyang mga mata ay siyang unang hari. At tungkol sa nabali sa dakong tinayuan ng apat, ay apat na kaharian ang magsisibangon mula sa bansa, ngunit hindi sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan.
At sa huling panahon ng kanyang kaharian, pagka ang mananalansang ay nagsidating sa kapuspusan, isang hari ay babangon na may mabagsik na pagmumukha at nakaunawa ng malabong salita. At ang kanyang kapangyarihan ay magiging dakila, ngunit hindi sa pamagitan ng kanyang sariling kapangyarihan, at siya'y lilipol na kamangha-mangha at giginhawa, at gagawa ng kanyang maibigan, at kanyang lilipulin ang mga makapangyarihan at ang banal na bayan. At sa kanyang paraan ay kanyang palulusugin ang pagdaraya sa kanyang kamay, at siya'y magmamalaki ng kanyang loob, at sa kanilang ikatitiwasay ay papatay ng marami. Siya'y tatayo rin laban sa prinsipe ng mga prinsipe, ngunit siya'y mabubuwal hindi ng kamay. At ang pangitain sa mga hapon at mga umaga na nasaysay ay tunay, ngunit ilihim mo ang pangitain, sapagkat ukol sa maraming araw na darating. At akong si Daniel ay nang lupaypay at nagkasakit na ilang araw, nang magkagayoy ako'y nagbangon, at ginawa ko ang mga gawain ng hari, at ako'y natigilan sa pangitain, ngunit walang nakakaunawa.